We are going to Caputatan and Guinacot. Habang nasa daan kami, kumukuha kami ng mga bata. Papauwi sa kanilang mga tahanan. Sakay ka? Ayan. Kasi naglalakad lang sila, so sinasama namin pauwi sa kanilang bahay. May worship kami mamaya, kaya naman pupuntahan namin yung isang church. Diba, si Pastor Ramon. Ayan, may mga bata. Asa umuli? Kaputatan, nakay mo? Sakay. Inaog ra mo dito.
Ito na. Kiara?
Oh. Sulod mo, sulod! Diba? Oops, sayo, sayo. Okay. Para sa sa Kaputatan sila padulong. Naman sad may simbahan sa Kaputatan, pero every Friday dito gyud mi sa Taytay sa Holy Love ga simba sa sa Taytay nga church. So dianhi kay every Sunday afternoon ang worship sa Kaputatan. So if you like to join our worship, so you can join. Yan. Nangihi pa man ka. O saan man ka masakay? <gasps> Manakay na sila guys. So ato pasakyon. Si Kop, si Novi. Na sila Novi guys. Church member ni sila. Hi Shane! Panakay! Sakay!
Di oy, bawa sa
Musakay ka dili? <laughs> Ha? Dili ba hato didto?
Di ba? Ihatod pa nga tao.
Unsa di ay? Wake up. <laughs>
Mga boy mo.
Oh, guys.
Di ba daghan naming nakuha ang mga bata?
Hey! Hey!
Ay!
Ako daw sa church.
Ha? Oh!
Tay tay.
Ikaw di ka masakay?
Ha?
Di ka masakay? Mika. Kukuro na na mo siya. Shan, dili gyud mi kagukod nimo, Shan. So naa na ta sa Caputatan, dire tulay ni siya dire. Ito po, bridge po to siya. Ito, tapos doon yung church namin. Kaya dito na sila, bababa na sila. Oy, hinay lang.
Okay.
Okay. Di ka mo kuyog, day. Oh, pasakyo mo na mo usab ug magkita na ita. Sige lang, okay ra. Gwapa bitaw.
Tara.
So padulong mi sa Guinacot karon.